So mga kabayan, tayo na, dalawang pataw mga kabayan, oh. Sabay-sabay ang dalawang pataw. Hoy.
I-straight yan yung straight yung camera.
Duy, yung pa isa duy.
Ay. Dalawa agad sabay mga kababayan.
Hindi na naisabit duy.
Ha? Mayroon yung isa oh. Magkatabing pataw.
Hindi ko siguro. Nagkasunod na sila dalawa, no?
Oh, kalapit lang yan oh. Ay, di ba papunta na dito?
Mm.
Ito yung klase na to, hinabol na lang yan yung nauna.
Suno duy.
One lang. Baka.
Diyan pa ka ng isa, diyan pa. Naglahat.
Diyan pa yan, nagpisik-pisik pa yan. Ah, suno ta.
Ay, suno.
Suno.
Sana all. Ang isa, suno pod. Mapisik pa man. Tayo pa ulit. Mga kasamang pataw. Kala namin buklo na eh. <laughs> Tanghali na, alas mag alas dose na.
Suno mantis, suno.
Suno. Amantis. Suno.
Suno nga ta.
Uy, malaki doy.
Yun!
Tres kilos. <laughs>
<laughs> Nakakuha na tayo ng malaki. <laughs> Eh, thank you Lord, may isa pa. Say, ganda sana balikan nyo, no? Paabot tayong bugsay ta. Bugsay lang natin, malapit lang eh.
Hmm. Sano doy?
Eh, nakadaan ng bahayan. Ipabalik natin yan dyan ta.
Ayun dalawa.
Oh.
Oo.
Ay, hindi ko pa na-start yung Avionics. Hindi makita yung inanuran.
Ah, karang sundan tong pato mo ano oras siguro. Ay, advance lang to konti. Di ba?
Maabot pa kaya yun?
Nakauna na yung ano doy, pula mo doy.
Yan yung kasama niya mga kababayan, oh. Oh.
Yan, tayo.
Tayo, tayo pa. Oh, oh. Umiin pa.
Tayo ulit. Ay. Wala na ko napansin ang isa. Ay, laglang buya doy.
Okay, ano muna ta? Di mo ito napansin agad?
Ang isa lang, ang isa wala.
Bago lang nagtayo nung pag-andar na. Paglingon ko, nagtayo na.
No doy, suno pa rin doy.
Parang suno pa rin. Yan.
<laughs>
Bale, alas dose na mga kababayan. Simula alas siyete nag-area kami, wala talagang kumagat. Kaya huwag talagang mawawala ng pag-asa.
Suno pa rin doy, parehas sa gulay doy.
Oh. Hanggat naka-area, may pag-asa talaga. Kasi alauna mga kababayan is magaligpit na kami ng pataw kay pauwi na. Mantista.
Mantis. Ayos.
Malaki rin.
<laughs>
Uh, parehas kalaki halos, no?
Hmm.
Ay, thank you Lord. Ah. Ay, salamat po.
Uy, wala ra na buklo doy.
Alit na natin ni area.
Dito na lang siguro.
Sige.
Para di maiwan, no?
Oh. Eh, nakita na rin tayo ng sabay.
Hmm. Malaki yung mga tres kilos na doy.
Oh, makuha na rin tayo malaking suno.
Yung ay, suno.
Yan, area natin ulit agad, baka may kasama pa. Yung pinakamahal dito sa amin mga kababayan, no?
Yung ulit doy.
Ayan, no? Ito yung pinakamahal dito sa amin, ay isda. Ito naman, segunda sa kanya. Ito yung pangalawa sa pinakamahal. Ito yung mantis mga kababayan. O oblong kung tawagin sa ibang lugar. Ito, suno. Oh. Puro bagong huli, sabay kumagat.
tres kilos yata doy, di ba?
Ha?
Sure kay tres kilos na.
Ito?
Oh.
O sigurado na to. Malaki nito. Ganda ng tamata.
Hmm.
Kahit anuhin.
Ah, uh, ko lang nagmakasuot.
Hmm. Sige, okay na ta. Patayin mo na ta.
Hmm.